Hello! So, bibili tayo ng barbeque tapos para dala pasyal. And makita ko naman yung <laughs> mukha, pagmumukha ng peryahan. Dito ako bibili sa peryahan ng barbeque mga kaberks. Diba? Para naman masilayan ko rin yung peryahan. National Highway! Hello! So, kwan pala dito sa amin mga kaberks. Ngayon, piyesta sa November twenty-four or twenty-three. Kaya may mga nakikita kayong ito, yan. Yan siya, yan. Kaya may peryahan din dito kasi piyesta dito sa amin. Pag piyesta, may peryahan. Hindi pwedeng mawala, di ba? So heto, papasok na tayo. Marami nagtitinda mga kaberks. May prutas. Oh, ayan mga kaberks. Di ba ang dami nagtitinda? Mga accessories ng cellphone, case. Oo, ayan. Meron pa mga palanggana, di ba? Laruan ng mga bata. Pero doon banda yung mga pagkain mga kaberks. Like barbecue, meron mga shawarma, at marami pang iba. So, itatry natin. Hello, wing shot sa legs mga kaberks. Ayan. Let's see. Hmm. Purong wings. Backbones.
Mga punta lang manok kay Papang.
Atay siya mga kaberks. ten pesos. ten pesos.
Kompleto mo,
Kaya tayo dito.
Ayan. Hello mga kaberks, luto na pala yung in-order ko na barbecue take out. So ipapakita ko sa inyo yung banda doon sa peryahan kasi yung mga pagkain, nagtitinda ng mga barbecue doon na side. So ito yung side ng peryahan. Yung may Ferris wheel, may bola-bola. O di ba madilim, medyo madilim sa part na to. You know, sobrang dilim. Ayan. So let me show you the world. Ayan. Ano ng Ferris wheel mga kaberks. Ano, balon, balon doon. Andun yung bola-bola. Ang daming bola-bola. Napuno ng bola. Tapos doon na side, meron din nagtitinda mga kaberks. Mga quick-quick. Ano pa nga ba? Ayan.